Nasa halos 2,000 agrarian reform beneficiaries sa Camarines Sur ang mapagkakalooban ng titulo ng lupa na pangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw. Bukod po dyan, mamamahagi rin ng Pangulo ng tulong at ayuda sa ating mga kababayang magsasaka at mangingisda roon. Mula Camarines Sur, may update si Kenneth Paciente live. Rise and Shine, Kenneth.
Audrey, tuloy ang pagbaba ng pamahalaan sa mga komunidad para matiyak na maibibigay ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayan. Sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Yan ang tema ng aktibidad na pangungunahan ngayong araw ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito sa Pili, Camarines Sur. Matapos kasi ang mahabang panahon, formal nang mapapasailalim sa pagmamay-ari ng mga magsasaka ang lupang kanilang sinasaka. Katunayan, nasa 1,965 Agrarian Reform Beneficiaries o ARBs mula sa iba't ibang probinsya sa Bicolandia ang mapagkakalooban ng land titles na mismong iaabot ng Pangulo. Kung susumahin, aabot sa kabuuang 3,328 na ektaryang lupa ang maipapamigay sa mga benepisyaryo. Bukod sa pamamahagi ng titulo ng lupa, pangungunahan din ng Pangulo ang pamamahagi ng presidential assistance para sa mga mangingisda, magsasaka at kanilang pamilya na apektado ng ElNiño phenomenon. Kabilang na riyan ang tulong pinansyal na naging posible sa pag-agapay na rin ng iba pang ahensya ng pamahalaan gaya ng DSWD. Inaasahan ding ipapamahagi ng Pangulo sa mga magsasaka ang pataba, gayon din ang mga farm machinery and equipment para sa mga organisasyon ng mga benepisyaryo. Kabilang na ang four-wheel drive tractor, compact rice mill, motorized hauler, hand tractors at iba pang makinarya. Yes, Audrey, at ngayong umaga nga ay makakasama natin yung isa sa mga benepisyaryo nitong titulo ng lupa na ipapamahagi ni Pangulong Marcos Jr. maya-maya lamang. Sir, good morning po.
Magandang umaga rin po sa inyo lahat.
Sir, ano pong pangalan po ninyo?
Ako po si Edgar Olegario ng Daet Camarines Norte.
So sir, ang tanong ko po, ilang taon nyo na po bang sinasaka yung inyo pong lupa sa ngayon?
Nasa ano na po, 15 years, mahigit.
At gaano po nyo katagal hinintay itong araw na ito na magkaroon po kayo ng sarili po ninyong titulo?
Mga mahigit kumulang 2 taon.
Gaano po ba kahirap, sir, na parang sinasaka nyo ay hindi nyo po sariling lupa?
Napakahirap po ng ganong sitwasyon, gawa ng hindi mo alam kung hanggang kailan ka doon. Ay sa ngayon po at medyo nabigyan ng opportunity na sa programa ng ating mahal na Pangulo. Papasalamat po ako sa ibinigay na lupa.
Gaano po ba kalaking bagay, sir, na sarili nyo na yung lupa nyong sasakahin?
Ay malaking bagay po ito sa amin, lalo na sa aming mga pamilya.
At sa mga katulad ko rin na nabigyan ganitong lupang sasakahin.
Okay, sir. Sir, babalikan ko po kayo maya-maya lamang ano at ito. At Audrey, sa ngayon ay mahigpit nang ipinatutupad yung seguridad dito sa venue at inaantabayanan na lamang natin yung pagdating ni Pangulong Marcos Jr. At yan na muna ang huling balita mula rito sa Pili, Camarines Sur. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.
Lubos din ang pasasalamat ng ating mga kababayang magsasaka at mangingisda na napagkalooban ng tulong at ayuda sa Tagum City. Mula pa rin yan sa distribusyon ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolks and Families na pinangunahan din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa lungsod. Si Jaira Mondes sa report, Rise and Shine, Jaira.
Umarangkada na rin sa probinsya ng Davao del Norte ang pamamahagi ng tulong ng pamahalaan sa pangunguna mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ito ay ang distribusyon ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolks and Families na apektado ng pabago-bagong klima ng panahon. Aabot sa higit 10,000 na benepisyaryo ang labis na ikinatuwa ang personal na pagbisita ng Pangulo sa kanilang probinsya. Lubos ang pasasalamat nila sa naging pagkilos ng gobyerno at sila ay matulungan para may dagdag panggastos sa araw-araw. Gaya na lang ni Janisa na nagtitinda na lang ng balut sa bayan ng Carmen mula nang masira ang kanilang sakahan ng palay sa nagdaan na shear line.
Ang pera po na matanggap namin sa araw na ito, ito po ay pangdagdag sa tuition ng aking anak. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa government na nagbibigay ng ayudang ganito kasi malaki po itong tulong po sa aming pamilya.
Habang ang magsasaka na si Rodolfo mula sa Panabo City, lubos rin ang pasasalamat sa Pangulo.
Salamat po sa kay President Marcos na bigyan kami ng tulong sa kuan, sa pang-abono at saka pangkuan namin sa bahay, bigas.
Ikinatuwa naman ng provincial government ng Davao del Norte ang naging mabilis na pagtugon ng national government.
Hindi lingid sa ating lahat ang suporta at programa na ibinabahagi at ibinubuhos ng Pangulo dito sa Davao del Norte. Mula sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga naging biktima ng pagbaha at iba pang kalamidad, hanggang sa pamamahagi ng Presidential Assistance to Farmers, Fisherfolk and Families o PAFFF, kung saan libo-libong magsasaka, mangingisda at mga pamilyang Davaonon ang makikinabang.
Taos puso kaming nagpapasalamat, PBBM.
Sa datos ng Department of Agriculture as of May 21, 2024, aabot sa 9.5 billion pesos ang halaga ng pinsala na dulot ng El Nino sa sektor ng agrikultura. Higit 175,000 na mga magsasaka at mangingisda sa buong bansa ang apektado. Kaya naman minabuti ng pamahalaan na madaliin ang pagbibigay ng tulong sa mga benepisyaryo.
Pagsusumikapan natin na mas lalong madaling panahon ay walang Pilipinong nakalubog sa baha at sa kahirapan. Ito po ang bagong Pilipinas. Sa panahon ng tagtuyot at tag-ulan, kaagapay niyo kami sa pagbangon tungo sa mas maunlad na buhay. Sa inyong suporta, mga dasal, at patuloy na pagkakaisa, matutupad po natin lahat ng ating pangarap para sa Tagum na magtatagumpay tayo, maisulong ang malawakang pagbabago sa buong Mindanao at sa buong Pilipinas.
Kasabay ng nasabing distribusyon ay iginawa din ang mga farming equipment and machineries mula sa mga national agencies gaya ng DA, National Dairy Authority, Philippine Coconut Authority at iba pa para sa mga benepisyaryo mula sa buong Davao Region. Aabot naman ito sa higit 155 million pesos. Mula rito sa PTV Davao, Jaira Mondeza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.